Kaagad na sumagot itong si Draymond Green sa sinabi ni Alperen Sengun na ang Golden State Warriors daw ay umiiyak sa kanilang series kung saan sila naman daw yung maraming mga foul sa kanila pero hindi naman daw ito natatawagan. Ayon pa mismo kay Draymond Green, aba matibay ha, napakatindi ng uh, sinabi mo. Ganyan pa talaga ang sinabi mo pagkatapos nyong matalo. Sa mga bagay na yun ay kinakailangan mo talagang manalo sa mga ganong laban. Totally, kahit na ano pa mang sabihin itong si Alperen Sengun ay wala na siyang magagawa dyan sapagkat nangyari na yan. Hindi na maibabalik yun at uh, hindi na magbabago yung resulta. Ang kanyang magagawa na lamang po ay bumawi siya sa mga future games nila. Patunayan nilang malakas sila at kaya nilang matalo itong Golden State Warriors dahil kung hindi pa, aba, magiging ganun na lamang po. So far ay wala pa talagang naipanalong series itong Rockets sa Golden State Warriors simula sa era ni James Harden kung saan palagi silang nilalampaso nito sa playoff. Nagpakita na po ng interest itong si Tony Parker na maging assistant coach o maging N B A coach soon sa liga. Ayon pa mismo kay Tony Parker, "My dream is to coach in the N B A. Now is the right timing. I feel like I'm ready." Isa sa mga pinakamatalinong player itong si Tony Parker sa mundo ng basketball mga idol, especially sa N B A mismo. Isa sa mga pinakamagaling na gwardya na ating nakita sa basketball. Base lamang sa kanyang posisyon as point guard at sa kanyang mga nalalaman ay pupwede nga siyang makatulong, at definitely kung ako man ay paniguradong maraming mga team ang magbibigay sa kanya ng pagkakataon na maging assistant coach. Siyempre, ganoon talaga. Magsisimula ka sa ibaba, doon ka muna. Siyempre, kinakailangan mong matuto. Hindi naman po pwede na sasagasaan mo yung nasa itaas. Kumbaga, mayroong sinusunod na proseso yan. Marami na sa ngayong mga former N B A player ang uh, nag-transition bilang assistant coach. Si DeMarre Carroll na sa ngayon ay nagsisilbing assistant coach sa Phoenix Suns. Galing rin po siya sa Los Angeles Lakers. So far, itong si Tony Parker, base lamang po sa kanyang uh, katangian at sa kanyang magagawa ay tiyak na magkakaroon siya ng mataas na chance na makapasok sa coaching job sa N B A. Umabot lamang po sa five hundred thousand ang alok sa glove ni Chief P N P General Torre. So far, ang maibibigay lang po na presyo ni Boss Toyo ay nasa twenty-seven thousand lamang po. Ayon pa sa isang ekspertong kanyang tinawagan, mahirap raw presyohan yung mga ganto sapagkat nahati ang kanyang kategory sa boxing at sa politika. At syempre hindi pa raw ito uh, nagamit. Ang naibigay lamang po na presyo ng eksperto ay nasa thirty thousand lamang, napakalayo sa five hundred thousand na hinihingi. Ngayon pa man ay napagkasunduan nila na ito'y kanilang i-auction na lang lamang at ang kikitain dito ay ipapasok sa isang charity. Ikaw, kung meron kang five hundred thousand pesos, bibilhin mo ba itong glove ni General Torre? I-comment lang yan.